Natin five minutes. Yun, luto na. Natin siyang patayin. Serve na natin. Wow. Ito na ang ating finish cooking. Ang atay ng manok. Wow! Kain na tayo. Ito na yung kanin natin. Siyempre, masarap ang kain natin pag bagong saing, di ba? Mga kagunyi. Kain na, mga kagunyi. Late na late na kumain, alas dos na tanghali dito sa Saudi, dito sa Saudi Arabia. Ito na po yung finished product. Ang ating uh, atay ng manok adobo. So, tikman na natin. Mmm. Tamang-tamang lasa. Balance. Hindi maalat. Hindi matamis. Hindi rin masarap, no?
What?
<laughs> Joke lang. Masarap yung luto natin. Mas masarap talaga ang luto natin pag ikaw nagluluto.
Nice!
Save pa. Save. So, tara na mga kagonye, kain na. Kain na tayo. Yum, yum, yum. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adhabannar. Bismillah. Bismillah. Mm.
Yay!
Sarap. Ang sarap. Sarap kumain pag di off. Di off na, bagong sahod pa. Um. <clears throat> Abangan niyo ako sa live natin sa Mobile Legend. Alimoto. Yung mga gustong makalaro ako sa M L. Alimoto. Okay? Okay mga kagonye. Sarap ng kain ni Gonye.
<laughs> Oh my God.
Huwag niyo kakalimutan ha. Mag-like, comment, o ano yung gusto nyong lutuin natin sa susunod na sa susunod na araw. See you tomorrow. Bye bye, rest day. Okay?